Ah, ang ganda ng ano.
Ang ganda mo? Saan ako dinala ng paa ko? Nandito ako ngayon sa Dolomite. One, two, three, smile. One, two, three, smile. Lintik layo ba? Nano? <laughs> Duga, gagamudiling ka mo? O, tama na.
Good morning, good morning mga kabaliko, no? So for today's video, so nga pala mga kabaliko, kasama ko yung mga ka-batchmate ko nung high school. So pumunta nga pala kami mga kabaliko dito sa Dolomite na dating Manila Bay. Alam niyo ba dati mga kabaliko, napakadumi ng area na to, pero ngayon napakalinis, pwede ka nang humiga-higa dito. Ang dami nga pala namamasyal dito mga kabaliko, magkapamilya, mag-iina yung mga bata. Dinadala nila rito para makita nila yung kagandahan ng dagat. So, pabor to sa ating mga kabaliko na nasa syudad mga kabaliko na mahilig pumunta sa mga dagat kasi dito pwede tayong pumunta at magmasyal-masyal. Yan o, napakalinis. So, maraming maraming salamat nga pala sa kay Pangulong Duterte sa pagpaganda ng Manila Bay, no? Malaking tulong talaga to sa mga kagaya ko na mahilig mamasyal at malayo sa dagat. So, dito pwede ka nang umikot-ikot, magmuni-muni, kahit na mag-isa ka lang dito, mga kabaliko, pwede. So, shoutout nga pala dyan sa mga kagaya kong mahilig na mamasyal, no? So, pwede kayo pumunta rito sa Dolomite at magmuni-muni kagaya ko. Ayan, sa Valentine's, walang forever dyan. Dito pwede kayo magpunta at mag-emote-emote. Baka sakali magkaroon pa kayo ng forever. Pero sa totoo lang mga kabaliko, no? Ang laki talaga pinagbago ng Manila Bay. Dati talaga mga kabaliko, napakadumi nito, mabaho pa. Pero ngayon mga kabaliko, tinan mo, pwede mong laruin yung mga buhangin dito. Napakaganda.
So ayun na nga mga kabaliko, tapos na kami rito sa Dolomite. Siyempre,
Ang ganda, ang ganda ng ano.
Ang ganda mo? <laughs> Hindi, siyempre, ano, nag-enjoy yung anak ni Norma. Oh. Ayan, mga pagod na yan.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag.
Picture naman. Picture.
Liwanag sa dilim.
Lalagay ko sarili ko dyan.
Whoa, whoa, whoa.
Nag-aasar ka ba? Bye-bye. Bye!
Bye! See you soon!